Hindi, palyo mo na yung may ano na yun. Yung mga...
Ah, malunggay. Ang sarap niya. Ah, sarap.
Hindi nagkapalaman? Hindi na.
Uy, vlogger.
May vlogger, oh.
Sticker naman dyan.
40 days video.
<laughs> Sticker naman dyan.
Patingin nga ng unang kagat. Ikaw nga.
Sarap.
Unang kagat. Ayan, ang sarap.
Hindi lang unang kagat, pasok lahat.
<laughs> Ano?
Uy, panggulo, hindi na pula ko ah.
Patingin ng kape.
Isa pa lang nakain ko.
Tinawag ko na sa akin pula.
Mga kaibigan.
Sa isang tasang kape.
Ang wala sa akin.
Una. Titignan ko kung sino ang unang dadampot ng kape, o, di ba? <laughs> Isang tasang kape.
Marami. Bunga. Sayaran.
Titignan ko kung sino dadampot.
Ang susunod ay si Brother Louie Louie, alias Bangga sa Gate.
John Paul.
Hindi na takbuhin, bangga sa gate.
Di ba? Sabi sa inyo eh.
Magkano-kano na kita. Kahit wala sa minuto lang. Sa lupa ang pagkakas. Hindi nga lasing. Hindi mo susuot ng hindi kanya. Tsaka ano niya, kaya isip niya na makatakbo.